Ko mga kamax na marami talaga mga rider na bininta nila yung mga gear nila mga kamax. Maraming pinopost doon sa group page, no. Maraming pinopost sa Maxim page na for sale yung mga helmet nila. Eh ngayon, paano na yan? Pagsisihan <laughs> niyo talaga yan mga kamax. <laughs> Maraming nadismaya mga kamax, no, sa update ng apps natin ngayon about sa ating photo verification. Kasi maraming mga priority dati na ngayon ay naging connected na lang sila mga kamax. Na dahil sa photo verification mga kamax, so maraming rider na tanggalan ng access sa priority. Unang-una, bakit nga ba naging connected na lang sila mga kamax? Ganito po yun kamax, nung nag-upload kayo ng photo sa photo verification ninyo mga kamax, yung apps nanghingi ng picture ng tulad ng mga helmet, jersey at saka bag. Ayun, sa photo verification, nagkataon siguro mga kamax na hindi niyo ginamit yung mga gear nyo, kaya ang nangyari, natanggalan kayo ng access sa photo verification, natanggalan kayo ng access sa priority. Yung ibang rider mga kamax, dati sila ay priority, kaso bininta nila yung mga gear nila mga kamax, tulad ng bag at saka yung helmet, kasi sabi nila hindi daw nila magagamit yon kasi hindi daw kailangan nilang magsuot ng mga gear kasi okay lang daw sa Maxim na walang uniforme. Kung tutuusin mga kamax, oo, sasabihin natin okay. Okay yan kahit hindi stricto si Maxim about sa ating mga gear, no? Kahit hindi natin yan isuot. Pero ngayon mga kamax, sa pag-update ng apps natin, ayan, nagkaroon sila ng problema mga kamax kasi nga bininta nila yung mga gear nila mga kamax. So paano na yan? So paano na ba yan ibalik yung priority nila? Kung gusto nyo maibalik ang priority yung mga kamax, no, may isang solusyon dyan. Kasi sa observation ko mga kamax, parang every month yata yung photo verification na yan. So pag magkataon na hingian kayo ng photo verification, tapos wala na kayong mga gear, wala na kayong helmet, wala na kayong bag, wala na kayong jersey. So kung may kapitbahay kayo na Maxim Riders tapos kompleto pa siya sa gear, pwede kayo manghingi siguro. Manghingi. Pwede kayo manghiram mga kamax at yun, gagamitin nyo yan sa photo verification. Sa pag photo verification mga kamax, so kailangan isuot mo yung complete gear. For example, pag hiningian ka ng photo verification ng branded helmet, so kailangan naka-jacket ka ng Maxim at pati yung bag nasa likod mo. Tapos sa next verification naman, yung jersey, ganun pa rin, nakasuot ka ng helmet at bag.
Para mabalik yung ano, para mabalik mo yung priority. Tapos may isa pang solusyon dyan. Para maibalik yung priority mo mga kamax, pwede kang pumunta sa opisina ng Maxim at dalhin mo yung mga gear mo. Kung wala kang mga gear, eh huwag ka na lang pumunta doon. Pag bininta mo na yung mga gear mo sa Maxim, tulad ng mga helmet at saka jersey, kasi kadalasan kasi mga kamax, bininta nila yung mga helmet nila at saka yung bag kasi hindi daw magagamit. So pag wala ka na doon, pag bininta mo na, eh huwag ka na lang pumunta sa opisina kasi alam kong hindi maganda ang makukuha mo doon kay sir. Pagagalitan ka doon sa opisina. So ganoon na lang, sa photo verification ka na lang manghiram ka na lang ng mga gear para maibalik yung priority mo. Pero kaso lang, parang every month yata yung photo verification na yan. So mahirap, parang mahirap, no? Ito kasi ang mapayo ko lang sa mga baguhang rider dito, no, sa Maxim. Kung kayo po ay isang priority na, huwag niyo nang ibenta, huwag niyo ibenta yung mga gear niyo mga kamax. Kung hindi niyo yan gagamitin, eh itago niyo lang sa bahay, tapos pagdating ng photo verification, doon niyo na isuot mga kamax para sa photo verification lang. Para ma-steady po yung priority nyo, para ma-steady po yung pagka-priority ninyo sa Maxim. So ganun lang mga kamax, no? Kasi marami talagang nadismaya ngayon. Akala ko nga pati ako naging connected ako. At mabuti na lang nung tinecheck ko ang aking apps, naka-priority increase pa rin ako kahit hindi pa po ako nakasubmit ng photo verification about sa helmet at saka sa jersey ko. At doon, ginawaan ko agad ng action para hindi mahuli, para hindi natin pagsisihan, no? So ganun lang mga kamax. Para maibalik yung priority mo, pwede ka pumunta doon sa opisina ng Maxim. Tapos dalhin mo yung mga gear mo. Kung may mga gear ka pa dyan, dalhin mo na, ipakita mo doon kay Sir Chris para maibalik yung priority. Tapos kung wala ka ng gear, <laughs> huwag ka na lang pumunta doon. Kasi alam ko naman na wala ka talaga mapapala doon pag wala ka ng gear. Kasi bininta mo na eh. Alam ko Max na marami talaga mga rider na bininta nila yung mga gear nila mga kamax. Maraming pinopost doon sa group page, no? Maraming pinopost sa Maxim page na for sale yung mga helmet nila. Eh ngayon, paano na yan? Pagsisihan <laughs> niyo talaga yan mga kamax. <laughs> So ganun lang mga kamax. And then ingat-ingat kayo sa pagbiyahe mga kamax, no? So shout out.